Hello mga nagbabuyan, nanganak na gid ang among baboy. Kani siya ikatulo na mo ning baboy. Ay, buotan jud ni siya nga baboy kay magpadidi di gid siya isog, guys. Pagkahuman, mao na siyang among ipadidi, dili siya pwede isiparit-siparit, guys. Ang uban isiparit nila ang anak. Kinahanglan nga imo jud na siyang padidihon, ugay-ugayon, kay kung imo nang padidihon ang iyang anak, mo na siya makatabang. Makatabang siya para manganak siya, para ang kuan man gud ang pagpadidi mo na siya pangpakuan sa pangpabusog sa imuhang sa ano sa sa iyang pagkabuntis gani, kanang pangpabusog siya. So after manganak gani siya, kinahanglan gyud na nimo after makauna siya ang iyang panganay, manganak gani na siya una, di na nimo siya ibalhin ibutang sa mga basket-basket, dili padidihon gyud na nimo siya diretso kay para ang inahan maghigda ra na siya. Pero ang ubahan pod nakaagi jud mi nga naagi poy kanang inahan gani nga kanang isog mo mangaon og iyang anak, iyang kaunon, iyang kaugalingon, kaunon niya ang iyang kaugalingong anak mo to, dili gid to siya maayo nga inahan. Mo tong naka naka inahin mi og baboy na kanang kuan, nakainahin mi og baboy na perti ka isog, ay amo jung gibaligya oy. So kani siya nga baboy, oh, nanaghan na gyud kay after one and a half hour giinjeksyonan og pangpabusog kay kuan man, di man dugay kaayo. Mo na ni siya nanaghan <laughs> diretso daghan kay kuan kanang kanang nagsupot-supot man ang pagpanganak ani. Um, abi na mo birahon ng kuan, wa man pod kaluy-an kay perting daghan na gyud, onse ni sila kabuok, kaluy-an sa Ginoo. Lord, tabangin taon mi Lord kay perti gyud na malugi-lugi jud. <laughs> Ito, thank you so much sa mga kanang kuan gyud sa mga mananabang diri akong igsuon guys, mananabang. <laughs> Pagkahuman si si kuan si Badikdik, ah, higda-higda ra na siya dinha. Ah, pauyon-uyon ra na siya dinha. Ah, oh, thank you Badikdik ha. Na jud kay premyo dik, na jud kay saging dik, agoy. Ah, di ba? Na isa ka buok gamay kaayo. Ani ihid. Ani ati manonon, ay duha na sila ka buok pero ang kaya kaya ra tong isa kay ana nara na kana kana oh kana siya. Kaya tinggamaya duha na sila ka buok, survive lang mo ha kay para di ta malugi, survive lang gyud. No. Naay isa ganahan jud kay ko ano puntik-puntik ko kanang itom diha, ganahan kay ko. Sinana ra na siya kabutan guys. Very good kaya mo ang inahin. Very good kayo kay unsi ka buok iyang anak buhi tanan. Wa tay gansi. Thank you kaayo. Ana. Very good.
Unya ambot kung kuan, no. Ang kinahanglan pagkaon ani guys sa iyang pagkaon, ah, okay, good kusog man siya pure buyag mo kaon, so hangtod gyud siya mabusog pakaonon gyud kay di gyud siya kinahanglan kulangon og pagkaon. Kinahanglan gyud na kanang kinahanglan gyud na kung example sa isa ka bab isa ka baboy manganak siya napulo, ang estimated na pagkaon ana niya is three three kilos every meal gyud na siya. Kada kaon niya tulo jud ka kilo. So kung magkulang pwede dungagan kay unsi man sila kabuok no nga baktin. So ang kuan ani, ang estimated na food ani kuan tulo ka kilo jud, tulo ka kilo kada kaon or more kay unsi man sila kabuok. Kay kada isa ka baktin is kuan mo na siya lagi tulo ka kilo gyud or more than kilo nga lactating feeds ang kinahanglan na ipakaon ana niya. Kay di, dapat dili gyud siya ma-short. Kinahanglan busog gyud siya para ang baktin pod healthy. Oh, na daghan kay gatas siya pagkaon gyud mo dinha kay para kuan ana very good kaayo mga baboya. Salamat kaayo sa kanang grasya Lord. Kay kinahanglan gyud na nga managko gyud mo ha, dili mo magkuan-kuan. <laughs> Cute kaayo, malipay gyud ko guys, nalipay gyud ko sa nahitabo karon nga daghan og kanang baktin niya buhi tanan ana gani. Oh, kay ang uban baya gyud dili magiging successful. Ang uban sus kuan kanang mamatayan ana, pero kani kaluy-an, salamat kaayo gyud, kaayo gyud Lord. Na blessing gyud kay ni sa amo aning mga baboy diri ah, kay kinahanglan gyud siya na mabuhi mong tanan ha, kay himon ba imong fattening namo. <laughs> Ay, salamat sa mga nagtan-aw. Kinahanglan gyud nato ni nga maningkamot gyud ta, di ta magpaluya-luya ani kay wa tay saligan ani kundi ang ato lang kang gyung kaugalingon. No, di ba? Thank you Lord. Happy Sunday to everyone. Sa tanang mga nagtanaw ani, thank you so much. Wala lang ni, di pa ni tar.